Hello po mga ka-agri, narito po tayo ngayon. Tuturuan ko po kayo sa paggawa ng tilapia lamayo. Narito ang mga sangkap para sa isang kilong tilapia. Isang kilong tilapia, 300 grams vinegar, 100 grams salt, 100 grams na sugar, 500 grams water, then garlic, peppercorn, and then laurel leaves. Para sa ating brine solution, maglagay tayo ng isang cup na salt at saka 20 cups na water. Ang unang gagawin, linisan natin ang ating isda. Hugasan natin ang ating isda. Ang susunod nating gawin, hiwain natin sa gitna ang ating isda. Pagkatapos nating hiwain ang isda, linisan natin muli. Para po sa ating brine solution, magkuha po tayo ng 20 cups of water, then mix ang 1 cup of salt. Pagkatapos natin makuha sa brine solution ang ating isda, paghalo-haluin natin ang mga sangkap. 350 grams vinegar, 100 grams salt, 100 grams sugar, then 500 grams of water. Then yung pepper. Pagkatapos mahalo ang ingredients, ibabad natin ang ating isda ng 15 to 20 minutes. Pagkatapos nating mababad, patuyuin natin hanggang sa mawala ang moisture nito.
So, sa panghuli, pag tuyo na, pwede na nating ipak. Mga ka-agri, sa gustong bumili ng Surallah Best Tilapia Lamayo, pwede nyo po kaming i-contact sa cellphone number 0975-178-2164. Mga ka-agri, madali lang po ang paggawa ng tilapia lamayo. Subukan po ninyo.